Welcome to our channel, guys.
Orderin mo.
Tingnan mo nga kung meron na. Meron na kaya?
Na ano ba?
Yung buttered garlic. Tanong mo nga kung may buttered garlic pa.
Mag-order please.
May buttered garlic pa ba?
Buttered garlic po.
Oo.
Yung chicken.
Wala.
Ay, wala na.
Ay, wala na.
Yung zinger na lang kamo.
Ano yun? Zinger na lang na ano? Ala king?
Mm. Ay, hindi.
Alak.
Yung palagyan mo na ng ano, ng drinks.
A la carte lang po.
Yung may drinks na daw pala. Sorry.
Zinger steak with drinks. Ano pa po?
Ikaw.
Humawak ka sa akin. Okay.
For the kain. Nasundo na ang mga bebe. Munshin, say hi. Hi. Say hi, guys.
Hi, guys. Hi, guys. The Papa Cubs.
Cubs na French toast.
Mama Chicks.
Smile. Leo, dito ka, dali. <laughs>